Philippine Ball Club para sa The Asian Tournament, i-recruit si Dwight Howard at bubuo ng malakas na kupunan na All-Star NBA Import Solid. Aside sa ating national team na Gilas Pilipinas na nagkukumpit sa mga FIBA Games, ay may ilan pang liga kung saan ay may iba't ibang mga ball club naman ang ipinapadala natin upang representa ang bansa. Ang una na nga dito ay ang East Asia Super League o EASL na suking ipadala natin ay ang ilang mga PBA teams. Pangalawa ay ang Dubai International Basketball Championship na kung saan ay ang strong group ang suking ipadala upang mag-compete. At ngayon naman ay may bago tayong mga Pilipino nga abangan na kupunan na magre-representa ng Pilipinas sa isa na namang tournament na magaganap. Ito nga ay ang The Asian Tournament. Kung di ako nagkakamali, nasa 8 kupunan na mula sa iba't ibang mga bansa sa Asia ang magpapartisipa dito. Hindi biro ang mga possible lineup na may dadala dito ng bawat ball club dahil sa tournament na ito ay pinapayagang magdala ng mahigit 2 international imports. Depende na yan sa budget ng bawat team kung gaano kalakas ang mga imports na may dadala nila sa kanilang kupunan. Basta may budget ay pwede, kahit pa nga mga former or active NBA player import. Dalawang team representative natin sa tournament na ito na sana'y ating parehong suportahan. Ito nga yung Zamboanga Valientes at ang Pola Pilipinas RPG. Pero tila ang isa sa dalawang representative team na ito ay may malaking plano literal sa kanilang lineup para sa tournament na ito ng basketball sa Asia. Ito nga yung Valientes. Ayon sa article ng kilalang sports website sa Pinas na spin.ph ay may ongoing plan ng Valientes na idala sa kanilang lineup ang one of the best center sa NBA na si Dwight the Superman Howard. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet. Ayon sa mismong owner ng team ay nasa pag-uusap na kasalukuyan ng kampo ni Dwight at ang kampo ng Valientes. Pero kung si Dwight nga daw ang tatanungin ay willing itong maglaro muli sa Pilipinas since malaking suporta ang nakuha nito noong huling lumaro siya sa Strong Group. Dagdag pa ng Valientes team owner na si Sir Juni Navarro ay nasa 70% na ang pag-uusap na magkabilang panig. Magandang balita kung muling makapunta sa Pinas si Howard dahil magiging malaking tulong ito sa kupunan ng Valientes kung sakali. Nakita naman natin ang status ng laruan ng 8-time NBA All-Star kung sana'y talaga namang malakas pa rin. Kaya abangan natin at subaybayan ang posibleng pagbabalik Pinas ng nag-iisang The Superman ng NBA. Samantala, hindi pa dyan nagtatapos ang pasabog ng Zamboanga. Ayon pa rin sa article ng spin.ph, base sa statement ng owner ng team ay kasalukuyan nag-uusap pa rin sila ng dalawa pang sikat na NBA player. Ito nga ay sina two-time NBA champ na si Mario Chalmers at ang second overall pick ng 2008 NBA draft na si Michael Beasley. Kompleto rekados kung sakaling matuloy ang tatlong bigating malalarong ito, kung sana isang guard, isang forward at isang sentro. Tila all-star NBA imports ang may dadala ng Valientes sa The Asian Tournament kung sakali. Tulad nga ng sabi ko kanina ay depende sa budget ng team kung anong lineup o kung gaano kalalakas ng mga imports ang kanilang maidadala sa kani-kanilang kupunan. Big thing ito para sa ating mga Pinoy basketball fans na ating abangan ngayong buwan.